Meron ka bang mensahe kay Miles? <laughs> Anong mensahe mo kay Miles? Maaaring nakikinig siya, manonood siya.
Mensahe ko sa kanya, ano.
Hindi, ayun, tumingin ka doon, kunwari si Miles. Miles,
Pasensya ka na. God bless.
ang wonder ko ngayon is, since nagka-jowa ka, paano mo naging jowa to? Kasi alam natin iniisip mo palagi negative eh. Paano mo napasagot tong si Miles?
Ano eh, parang natural lang eh.
Oo, okay.
Anong ginawa mo para maging natural siya do? Na hindi mo ma-apply kay Angge? O hindi mo na-apply?
Eh kasi, video call kasi.
Oh!
Iba-iba.
Ano ba pinakita mo sa video call?
<laughs> Wala.
Pinakita mo ba ng dolyar? <laughs> De, joke lang po, joke lang yun.
Ang ano kasi, ang sa amin ni Miles, kumbaga, ano, parang gusto namin isa't isa na. Parang gusto agad namin yung isa't isa. Ewan kung bakit ganun. Ang labo nga, di ba?
Okay, bago natin ikwento si Miles, tapusin muna natin si Angge.
Kumbaga,
Oo.
Kasi gusto ko <laughs> malaman yung ano eh, yung ending eh.
Oo nga naman, oo nga naman. Sorry, sorry.
Okay, so, ayun, nagkakatitigan na torpe ka, nainis ka na sa sarili mo.
<laughs> yun yung <laughs> gusto ko na.
Anong next move?
Gusto ko, yun na nga, sabi ko, gusto ko siya kausapin.
Anong next move yung ginawa mo?
Yun nga, sabi ko sa side boy ko.
No.
<laughs> Sabi ko, ayun, can you tell her I wanna,
So sabi mo sa side boy mo, boy, sabi mo, gusto ko siya makausap.
I wanna talk to her.
Oh, so, oh, ngayon.
O sabihin na natin sinabi niya.
Sinet up na.
Sinabi niya.
Oh.
Sinabi niya ngayon, oh.
Ngayon,
Sinabi mo, magkita tayo ng lunch. Ganun ba?
Oo.
hindi, actually, end of shift na yun eh. End of the day.
Okay, end of shift.
End of the day.
Sinabi mo ba, oh, ihatid na kita. Ah, ganun.
Hindi, ganito nga. Wait lang, <laughs> inunahan mo ako.
Oh. <laughs>
<laughs> So, pumunta ako sa department nila.
Mm.
Pagpunta ko, hindi ko alam kung lalapit ako. Siyempre, nahiya ako. Nag-drive ako forklift. Paglingon ko sa kanya, nagulat ako, tinatawag ako.
Paano tinatawag?
Gumaganon yung ulo niya eh, kumbaga.
Oh,
Oh.
So,
nilapitan mo.
Parang yung aso sa FX, yung
I guess, yun ay side.
Oh,
mga ganun.
<laughs>
parang yung ano. Oh, sige.
Oo, yung mga ganun.
Hindi, nilapitan ko. Habang sabi ko, shit, ito na.
Eto na.
Eh.
Napaisip na, ito na, <laughs> putang ina.
Anong naramdaman mo ng moment na yon? Kinabahan ka ba? Ano ba?
Tugdug.
Naiihi ka ba?
Tugdug.
Kaba, kinakabahan ako.
Tatay ka ba?
Ikaw ba?
<laughs> Oh, so lumapit ka na gamit yung forklift mo.
So, lumapit ako. Hindi, <laughs> naglakad na ako.
Oh,
Baka matama ako eh.
pinark mo na.
<laughs> Oo.
Oo.
Pinark mo na. Oh, ayan na.
Naglakad na ako. Sabi, eh, maingay yung, ano, may machine kasi dun eh.
So habang naglalakad ka, anong nararamdaman mo? Habang papunta ka sa
Oh, ano yung tumatakbo sa isip mo?
Sabi ko, fuck, ito na.
anong naisip?
Parang ganun. <laughs> So, lapit ako sa kanya.
Oh, ayan.
Paglapit ko, sabi ko, wag dito tayo mag-usap, maingay. So, naglakad siya. Sinundan ko sa likod.
Sa likod?
Sinundan mo sa, okay, oh.
So, sa backdoor na naman.
Sa may, hindi back door, parang likod lang nila.
Oh. Oh, para tahimik lang yung, parang walang istorbo.
Oh.
Oh.
Sabi ko sa kanya, gusto ko mag-sorry sa'yo. Kasi nagkamali ako ng approach sa'yo nung una. Parang ang yabang kong,
Mm.
Oh, yun, oo.
Presko, yeah.
Oh.
Tapos sabi niya, explain din niya na, oo nga, ganyan. Tapos sabi niya, hindi pa raw siya ready pumasok sa isang relasyon.
Yeah.
Sabi ko, okay. Sabi ko siya, ano, ako rin. Sabi ko, hindi rin pa ako ready. Sabi ko siya ganun.
Mm.
Tapos sabi niya, alright, kung ganun pala, di okay. Tapos sabi ko, So okay na kako tayo, friends tayo. Sabi ko sa kanya, ah, yeah, that's fine. Sabi ko sa kanya ganun.
So basically, <laughs> reject ka ng babae.
Tapos? Friend.
Ayun ba yung naramdaman mo?
Kasi hindi naman ligaw eh. Hindi reject ba yun?
Hindi kasi parang
I think,
Kasi sabi ko rin, ayoko rin.
tinawag mo yung side boy mo, binila mo ng bubble tea.
oo.
So nagbibigay ka ng hint na gusto mo siya.
Yeah. Pero paano kung gusto lang pala niya na friends muna tayo?
So, gusto lang pala ng bubble tea. <laughs>
<laughs> Gusto makalibre.
Oh, baka gusto mo na ng ano, friends muna.
Maging friends muna. Kasi alam ko, ano ba
Friends muna. Oh.
Kasi, oo, hindi.
to, bata-bata pa, no? Hindi pa siya ready pumasok sa...
Kasi ako kasi parang isip ko, ba't hindi ko pa nililigawan, ba't i-reject? Parang hindi ko, ewan ko, hindi ko rin na-get.
I don't think na, ito lang ha, personal na perspective ko lang ha.
Oo.
Parang sa tansya ko naman, hindi ka niya nire-reject. Parang let's just say, what if gusto niya lang na makilala ka muna.
Ah, totoo.
Oo, parang
Alam mo yun, kasi hindi naman sa...
Tama.
Ikaw ba bilang tao, gusto mong tumalon sa relasyon na hindi mo alam, na hindi mo naman kilala yung tao.
Kilala yung tao, yeah, tama.
Diba? Baka ganun lang. Pero sa'yo ba, tinake mo yun as negative agad?
Hindi actually.
Hindi naman. So ngayon, magkaibigan na kayo, parang doon nagtapos.
Yeah. Nung paalis na kami, ewan ko, nagulat lang ako, nung paalis na kami, pinauna niya ako. Para pas bigla pumasok si, wait lang, parang ladies first.
Oh.
Sabi niya, yeah, ladies first. Tapos siya, di siya nauna.
gentleman pala to.
Gentleman, oh.
Naglalakad kami sabay. Tapos pangiti-ngiti ako. Sabi sa akin, huwag kang ngumiti. Baka makita tayo, hindi, baka makita tayo mga tita.
Baka akala nakaisa ka, ano?
Ayun sabi sa akin.
Oh.
Kasi ayaw niya kasi naririnig, kasi mga tita doon, mga ano eh, mga
Oh.
Ano?
marites.
Oh.
Chismosa.
Mga marites.
Yung mga, okay.
Yeah, mga ano. Ba't nga ba kasi doon, nagtataka ako, lagi kang pumapanig sa sidemen mo, sa mga tita, kung kaya mo namang gawin ng ikaw lang.
Mm. Yun na nga eh. Hindi ko nga alam bakit eh.
Sa tingin mo ba, Kurt, ano yun?
Kasi nga, 7 out of 10 nga eh.
Pare, mataas yun, 7 out of 10.
Kulang, may kulang.
Ano ba, kulang yung confidence o kulang ka sa buwan ng pinanganak? <laughs>
<laughs> Ano?
Siguro kulang ako sa ano, parang, kasi hindi pa ako, ayoko pa rin pumasok sa isang relasyon eh. Ayoko mag-move ng hindi ko
Oh.
So, mahal mo pa yung ex mo?
pa parang ganun.
Si Miles, mahal mo pa.
Oh, okay.
Alam ba ni Miles to?
Hindi nga eh.
<laughs>
Ah, ngayon, alam na niya. Oo.
Ano bang, kasi naalala ko, kinuwento mo, nagkita kayo ni Miles nung umuwi ka ng Philippines, kailan ba?
Mm.
Nung February?
Oo, nung February.
Anong dahilan ba't kayo nagkahiwalay ba? Kasi parang okay naman kayo, pinopost mo siya sa story mo, sa My Day mo.
Mm.
Ba't naging it's complicated?
Ano, kasalanan ko rin eh. Sa totoo lang.
Na,
Bakit mo? Anong kasalanan mo?
Sobrang ano, hindi
<laughs> negative ka na naman.
Negative, sobra.
ano, tawag dito.
<laughs>
Ano kasi ako eh, kumbaga, pag sinabi ng family, relatives ko or something na maghanap ka pa dyan, marami pa dyan. Ano, sinusunod ko agad.
So, hindi siya gusto ng family mo?
May ganun ba?
Parang ganun.
Anong
Parang,
Ano ba ang dahilan?
dahilan na bakit hindi siya gusto ng family?
Siguro kasi same community, same barrio, same town.
Anong masama dun?
Alam mo naman yan sa atin, kumbaga family, mas mataas yung family nito sa family nito. Kumbaga parang
Oo,
May ganun ba sa inyo, Kurt?
K-drama, alam mo yun?
hindi ko alam eh.
Like alam mo yung parang, alam mo yung let's say sa traditional Korean or Chinese, may mga hierarchy yung may Sa Rizal, wala naman kaming ganun.
May ganun ba tayo? Wala yata. Walang ganun sa Cavite.
Sa Cavite ko lang narinig yun. Ah.
So sa Cavite pala, may hierarchy.
May hierarchy.
Hindi man hierarchy
Kumbaga, mga elite, tapos mga
Oo. Mga elite. Oo.
kasi yung lugar kasi namin, parang ano, <chuckles> hindi naman lumalasi.
peasants, ganun. Dambalasik.
Kumbaga parang,
Ano, tiga saan kayo? Tiga saan? Sa tiga
Imus.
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 Alapang?
Alapan.
Sa Alapan.
Alapan.
Oo, okay.
Alapan, no.
Kumbaga yung, kumbaga family ni, let's say, Del Rosario.
Hindi ganyan.
Family ni Del Rosario to, yan, yan. Family ni Zamora to, yan,
Brosas. O,
Oo.
ganyan.
Zamora. Oh.
Kilala yung mga ano yan, businessman yan.
Gomburza, mga Gomburza.
Yung mga ganun. So itong
Gomburza.
So,
family nito, mga ano to, mga mabababa yan, mga layan, mga ganyan.
oh.
Mga ganun. Kumbaga ganun.
So,
So, yung mga Brosas ba, saan ba kayo mga kilala? Ano?
Brosas.
Oo.
Snatcher. <laughs>
Brosas eh. <laughs> Hindi, mataas nga daw sila eh.
Hindi ka, actually, hindi, Brosas, side ng lolo ko yon.
Snatcher.
Ay, side ng lola mo.
Pero yung side ng mga lola ko na medyo may kaya is, ano, De Los Santos Caldejon.
Ay, oo. Yung mga Caldeon, para mga ano yun, mga mayor, mga ganun ba?
Oh my God.
Hindi naman, may mga kaya lang, may mga lupa lang sila.
May mga lupa.
Oo. Eto si Miles, si girl.
Okay.
Parang mas mababa yung katayuan nila sa pamumuhay sa mga De Los Santos, Kalu.
Yeah.
Oo.
So, parang sa tingin mo, yun yung tinitignan ng magulang mo kung bakit parang ayaw nilang magkatuluyan.
Hindi rin eh. Family history din eh. Kumbaga yung
May,
But,
lolo niyan, ganito, yung lola niyan, ganyan, yung tita niya. Parang ganun. Ganun meron sa...
kaso 2023 na ngayon.
oo.
Yun na nga, yun na nga.
Di mo ba naisip sa sarili mo na, ilan taon ka na?
27.
Na dapat ngayon, hindi na nagmamatter yun kasi parang
Ganun.
Oo.
kaya mo na mag-provide sa sarili mo eh.
Kumbaga kaya mo nang gumawa ng desisyon.
Oo. Oh, yung, alam mo yun sa mga teleserye na yung mayayaman, tapos parang,
Oo, yung... Oo. Tapos hindi pwede yung ano kasi mahirap,
Gets, oo.
so parang nanimbang ka, pinipili mo ba yung family mo?
ganun.
Ayun ba yung parang,
Parang ayoko kasi na may ano sa ano, family ko may grudge. Kumbaga ayoko nung
Pero sa tingin mo ba tama yung desisyon mo na yan?
oh, masaya ka ba sa desisyon mo?
na
Oo, na
Oo.
ano. <chuckles>
nasundin mo sila na kasi
Oh, kahit hindi ka masaya sa desisyon mo, di ba?
oo, kumbaga tulad niyan, sabihin na nating mahal mo si Miles.
Oo. Oo. Mm.
Subalit, hindi mo maipagpatuloy ang pagmamahal mo o ang love story niyo ni Miles gawa ng humahadlang ang pamilya mo.
Mm. Tsaka pag ano, pag kayo na ba, sila ba yung magpo-provide sa family mo?
Exactly, yeah.
Papadala ka ba ng lola mo? Ano ba?
Oo.
Ano ba?
Well, lahat naman yan naisip ko, lahat yun na ano, kumbaga na-experience ko kasi marami na akong napapanood ng mga love story
Di mo ba naisip yung mga gano'n?
Oo.
Oo.
na tungkol sa mga ganun. Lahat naman yan na ano, kaso nga sa side ko rin, hindi rin pa ako ready. Tsaka
Anong ba't hindi ka ready?
Hindi pa ako ready mag-commit. Kasi once na 5 years na kami nun.
Ilan taon na ba kayo? Gano'n kayo katagal?
Ni Miles?
Pero hindi ka pa ready mag-commit.
Oo.
Tumagal kayo ng 5.
<laughs> 5 years.
Kasi ano eh, 5 years, yeah, 5 years kami. Yeah.
Pero nag-break na kayo, hindi pa?
No, okay.
Oo, lagi kami nag-break. Kasalanan ko din kasi, on and off.
So kumbaga parang on and off, on and off. Sa tingin mo ba nakakalala o nakakasama yung pagiging LDR niyo kung ba't on and off palagi?
Ano ba pinag-aawayan niyo?
Yes, sa tingin ko. Wala, usually mga like lang sa Facebook or
Kasi bakit ka nga nagpo-post ng my story?
Oh, chick boy pala talaga.
Naalala mo pre, yung mga my story nito, puro babae.
Oo ba?
oh, ano kami nun?
Mga nasa TikTok na mga babae.
Oo, ba't ka ba? Sa tingin mo ba astig?
Ba't mo ginagawa yun?
Oo. So, astig ba yan pag may girlfriend ka?
Oo, astig ba yun?
Nagpo-post ka na sumasayaw?
Parang break kami nun eh.
So pinapaselos mo, ganun.
Hindi naman, parang mayabang, mayabang, mayabang.
Nagyayabang ka.
Yabangan sa Northgate.
<laughs> Yabang ka sa Northgate.
O parang nag-away kayo. So, yung parang para makabawi ka, inisin ko nga ito, magpo-post ako ng babaeng sumasayaw.
Popost ako ng babae sa ganun.
Oh, parang gano'n. Kasi iniisipan niya kami babae.
Tinitrigger mo. Oh.
Okay, kung may babae. Okay.
Magpo-post ako ng babaeng sumasayaw.
Oh. Eh paano kung siya naman na nag-post ng lalaki?
Oh.
Anong gagawin mo?
Eh di magalit din. <laughs>
<laughs> Mga tulig pala kayo eh.
So, sa buong 5 years na yun, anong parang lagi pinag-aawayan?
Time, oras talaga. Time.
Eh 6 p.m.
Kumbaga, minsan wala.
to 12.
I know.
Magka-video call kayo.
Magka-video call kayo.
I know.
Ano pang ano?
Nag-aaway pa kayo nun.
Kasi minsan kasi nawawalan siya ng ano eh, trust issue din eh. Trust talaga eh. Pag LDR talaga, pag walang tiwala, ano, mahirap eh. Nagiging toxic eh.
Oh. So sa tingin mo, since meron na kayong ganitong problema at walang solusyon eh, kasi parehas kayo magkaiba.
Oh.
Hindi mo pa ba naisipan na tapusin na yung relasyon?
Actually, naisip ko na.
Oo.
Kaso mahirap, parang syempre at sa side ko, mahirap bitawan yung 5 years.
Oo. So, dahil old school nga yung ano, pamilya mo, di ba pag may nangyari <laughs> sa'yo, o pakasalan mo.
Oo, dapat panagutan mo to.
Oo. Panagutan mo, pakasalan mo.
Oo.
Oo. Hindi ba sila ganun?
Pero, hindi.
Hindi mo sinabi sa lolo, la, ay, la eh.
Oo.
Wala.
La, matanda ka na. <laughs> Huwag mo ka problemahin.
<laughs> To 2023 na ngayon, mga ganun.
Hindi ganun, hindi. Walang ganun.
So, ano ba, may Okay, sige.
So, okay. Ngayon na... Sorry. So, ngayon na nare-realize mo to.
Hindi.
Meron ka bang mensahe kay Miles? <laughs> Anong mensahe mo kay Miles? Maaaring nakikinig siya, manonood siya.
Mensahe ko sa kanya, ano.
Hindi, ayun, tumingin ka doon. Kunwari, si Miles. Miles?
Pasensya ka na. God bless. <laughs>
<laughs> Hindi, ano, sorry sa mga nagawa ko.
Oo, ayan oh.
Tapos, syempre, well, kasalanan ko rin kasi hindi ko napanindigan yung mga sinabi ko sa kanya.
Narinig niyo yan ngayon, ha? Ano pa mga sinabi mo? Pwede bang i-share mo?